Ang ating <laughs> WordoftheNorte, napagod talaga ako. Ang ating WordoftheNorte ay kailan.
Kailan?
Ah, sa Ibaloy, pigan.
Pigan.
Samantala sa Iloco, kaano.
Kaano o katno?
Oo, kaano.
Ay, kaano.
Sa Kankanaey, pigan.
Pigan.
Samantala sa Kapampangan, kapilan.
Kapilan. Ay, kapilan daw.
Ayan. At Pangasinan, ay kapilan.
Kapilan.
Tapos Pangasinan, kapigan.
Oo. Kapigan? Tama ba?
Kapigan.
Kapigan.
Ayan. So Ibaloy, Pigan, Iloco, Kaano, uh, Kankanaey, Pigan, Kapampangan, Kapilan, Pangasinan, Kapigan.
Kapigan.
Hmm, tanungin nga natin ang ating uh, uh, guest performer, si Christian. Alin doon ang mga alam mong salita?
Ko is Kapigan. Yan.
Sa Pangasinan.
Sa Pangasinan, yes.
Gamitin mo nga sa sentence ang kapigan.
Ala, ah, hindi ako fluent sa Pangasinan pero kapigan amay birthday mo.
O, kailan ang birthday
<laughs> Parang gano'n nata.
Birthday mo.
mo? In Ilocano?
Ay, ma'am.
In Ilocano?
Ayan, laging sinasabi sa akin to pag mga reunion, kaano ka ngayon ag boyfriend?
Ah, nice, nice. Samantala si Miss Vanessa.
Ibaloy daw, Ibaloy.
Oh, go.
Hindi, hindi rin po kasi ako fluent sa ano. <laughs> Joke lang.
Oh.
Ah, ano, sa Ibaloy, pigan. Pigan. Pigan kan on daw siya eh.
Ulitin mo.
Pigan kan on daw siya eh.
Ah, pa- ano yon?
Ah, ano yan? Chinese ka diyon. <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Sir, ano yon?
Ano yan? Ah, kailan ka pupunta dito? Gan-
Oh, alright.
Ah!
Kailan nga ba?
Bukas siguro.
Kailan? Kailan?
Kailan mo?
Kailan mamapansin ang pusong bitin na bitin? Ah! O, di